Habang marami ang naghahanda sa pasukan, ilang bata sa Tondo, Maynila ang abala sa pagtatrabaho sa isang ulingan para may maipantusto sa gastusin sa paaralan. Isinugal man maging ang kanilang kalusugan, posibleng hindi pa rin daw sila makapag-enroll. Narito po ang report.
Kung ang ilang bata excited na sa pasukan lalo pat bago ang kanilang mga gamit, ang siyam na taong gulang na si John John, simple lang ang hiling.
Sana po sa pasukan magkabag po ako.
Sa murang edad, natutunan na niyang magsalansa ng kahoy at pako sa ulingan sa Tondo. Hindi lang para pambaon sa eskwela, kundi para rin makaambag sa pagkain nilang mag-anak. Pero dahil sa pagtatrabaho, maging ang kanyang kalusugan na isasantabi.
Sakitin talaga siya. Tataba man siya, kumbaga sa ano, parang bibilog lang yung katawan niya. Mayroon kaming time na wala kami maibigay sa mga bata.
Dahil sa nakaambang pag-relocate kina John John, hindi alam ng kanyang ina kung paano na mag-aaral ang kanyang anak.
Masasabi ko na dapat sana kung halimbawa mahakot lang naman kami para masiayos na yung mga anak namin kung saan namin papasukin to sa sitwasyon namin, huwag silang masyadong maapektuhan.
Ayon sa datos ng DepEd, tatlo sa kada sampung nag-e-enroll ng grade one ang posibleng hindi makatapos ng grade six. Di nalalayo kina John John, nakilala naman namin si Alvin, incoming grade seven student. Lumipat sila sa ulingan matapos manalasa ang bagyong Yolanda sa kanilang barangay sa Leyte. Kabilang si Alvin sa anim na milyong batang naapektuhan ng bagyo. Sa tala ng UNICEF, halos dalawang milyon sa mga apektado ang kagaya ni Alvin na kinailangang lumisan. At dahil bagong lipat sila, hirap si Alvin sa paglipat sa kanyang bagong paaralan.
Yung bago pa lang po ako, pinagtitrip, minsan magtitrip sila.
twenty hanggang singkwenta pesos ang kita nila Alvin at John John sa maghapong pagtatrabaho sa ulingan. Di tulad ng ibang bata na nakakapaglaro, sina Alvin at John John kailangang magbanat ng buto para sa kanilang pamilya at para sa pangarap na makapagtapos ng pag-aaral.
Gusto ko pong makatapos pag-aaral para matulungan ko po ang mga magulang ko.
Kara David, G M A News.